So, hello mga kasari. Good morning sa ating lahat. Syempre, aga ako nagising ngayon kasi maliligo ang mga Ferson. <laughs> So, maaga pa ngayon. Ayan, sandali lang. Papakita. So, ayan, madilim pa. Ayan. Ngayon is five pa lang. So, kakabukas ko lang ng aking tindahan. At sigurado ito mga kasari is magiging matumal na naman ang iyong inday. So, hindi ko maano yung aking cellphone kasi medyo madilim. Ano ba ito? Inaayos ka? Ayaw mo magpaayos. Nanggigil ako dito sa chichiryang to. Ayan. So, mamaya aalis kami. Ay, mamaya aalis kami. Dali lang. May pupulutin lang ako. Yan, maliligo ang mga Ferson. Maglilinis ako na aming kwarto. Ayan, maglilinis ako. Sandali. Ayan. Maglilinis lang tayo sandali. So, ayan na, tapos na akong nagligpit. Ayan. So, mamaya, magwawalis na lang ako at ayan, hindi naman makalat yung aking bahay kasi kagabi, naglinis na ako. So, ngayon, punta tayo sa ating aking kusina. Ayan, dito tayo ngayon sa aking kusina kasi nagluluto ako. Ayan. So, nagluluto ako nito mga kasari. Ito yung dadalhin namin. Ito ay pata na may, ito ay pata na may pork and beans. So, palalambutin ko lang ito. Dahil mamaya, ayan, pagdating ni Habi, tamang-tama, mga six luto na siya. So, maghahanap ako ng lalagyan namin ng kanin. Maghahanap ako ng lalagyan namin ng kanin kasi magbabaon din kami ng kanin. So, ayan. Maghanap muna ako ng baunan. Meron kaming baunan pero maliit lang. So, kailangan namin magdala ng maraming kanin. Pupunta kasi kami mga kasari sa isla. So, umaga pa lang oily na inyo kasi dahil napakainit. Kaya natin yung ilaw. Napakainit. Kumati tuloy yung aking tenga.
So, ayan na lang muna mga mi. Dahil ako'y muna'y maghahanda ng aming dadalhin. Para mamaya pagdating ni Habi is, ayan, kumpleto na lahat. So, wala na kaming makakalimutan. Dati kasi nung naligo kami, meron kaming nakalimutan kasi bumili kami ng mga cheese curl. Nakalimutan namin sa sobrang excited. So, ngayon, kailangan kong ayusin lahat para naman sa ganun wala kaming makakalimutan. So, halatang bagong gising lang si Kasari, no? <laughs> Namamaga pa yung mata. Kulang ako sa tulog mga kasari. O, siya na lang muna. Bye-bye.